Ayan, dahil birthday nga, hindi mawawala ang pansit. Ayan, si Inday. <laughs> Yung ating nagigisa ng pansit. This is it, pansit, day, banat.
Pansit, banat ng
Pansit, banat yun. Ayan na, ginisa na ni Inday yung pansit. Go, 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 go.
lagyan ng toyo.
Tuyo. Magtutuyo kami ngayon. This is it, pansit.
Pansit.
Ayan. Si Ate Inday Bisaya. Halukay, halukay. Kailangan pala talaga hindi halo yung ano, no, yung mga dahon-dahon, no, mga gulay-gulay, no.
Hindi, madudurog siya.
Kasi madudurog nga naman pag ginano mo talaga, no. Tama, tama. Perfect! Diba? Go. Dahil sobrang mahal ang gas ngayon, Day. Magkano ng gas ngayon, Day? Libo na, Day.
Libo.
Kaya ang aming diskarte ngayon, bago naman yung aming kawa.
1-2 na ngayon, 1-2.
Gamit ito ni Marites Tikya <laughs> Javier. Salamat sa pagpamit ng iyong gamit pangluto.
Pang
Sobrang mahal na ngayon ng ano, gas, kaya nag-uling na muna tayo. Ay, uling kahoy muna tayo. Pero kahit yung, ay, may binibenta ng mga kahoy. Yun na nga lang yung kahoy, mga kapuknat, eh, 25 pesos din yung isang big kiss. Kaya ayan. Oh, yummy. Ano tayo, kulang to konti sa ano, day?
Tubig.
Sa tubig. Oh, tubig na lang konti.
Lalagyan ko.
Oo, tubig na lang kasi sobrang itim na ano na siya. Oh. Pagtok na siya. Okay. Dahil birthday nga, di mawala talaga ang pansit, mga kapuknat. Dalawa, 3 kilo ito, mga kapuknat. Okay. May paminta, lagay mo.
Siyempre.
Okay. Salamat pala sa aking mga sponsor. Halukay Pansit. Halukay. Yung pinakagulay-gulay nito, hindi pa natin nailagay dito ha. Hiniwalay na, yun natin ginisa yun. Ayan yung diskarte ni Inday. Marami na rin pala eh.
Marami na.
Ayan. Siyempre, pasalamatan ko si Inday. Buti nandyan siya. Available siya. At makasama natin magluto.
Upo ka kasi, upo.
Okay. Go, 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 go! Gulay ron. Ayan, nilagay na namin yung gulay.
Yan ang gulay, ilagay na.
Huli na namin ilagay. Para hindi daw madurog yung gulay. Haluin natin ulit, no? Bawasan natin ang apoy na konti.
Bawas-bawas na lang.
Sobrang lakas ng apoy natin. Buti namin yung kawayan nandito. Okay.
This is it, pansit. Ayan. Yum, yum. Ayan, lutong kahoy lang to, lutong kahoy lang dahil sobrang mahal ng gas. Ayan, sakto, sakto, sakto. Yum, yum, ang luto ni Ate Inday. Ayan, dahil birthday natin mga kapuknat, hindi talaga mawawala ang pansit. This is it. Pansit, pampahaba ng buhay. Okay kayo.
Yummy!